Hello mga mamshi! Another day, another vlog. Samahan niyo ako ngayon, magluluto ako ng tatlong klaseng almusal. Itlog na may kamatis, ginisa na dilis na may kamatis, at Lucky Me, Lucky Me.
Lucky Me Chicken.
Ayan, nagsalang na ako ng itlog dyan na may kamatis. Ayan, binaliktad ko na siya kaso hindi siya perfect. Ayan, sa madali ang luto, malapit na pala siya maluto. Mamadali na kami dyan kasi nga gutom na. Binaliktad ko siya ulit. Another. Yan, hinango ko na siya. Next naman. At ayan, magsasalang na ulit ako ng panibagong itlog na naman na may kamatis. Yan, malapit na siya ulit maluto <laughs> dyan. Inaayos-ayos ko lang. Another na naman, balik na rin para maluto ulit. <laughs> M M luto. Sa madaling proseso, luto na siya <laughs> at hahanguin ko na ulit. Yan. Next ko na dyan ulit, another na naman. Inubos ko na siya dyan dahil tatlong salang ang ginawa ko. Yan. Kasi medyo marami-rami kami dito sa bahay. Yan. Ganun uli, madalian, tagitagilid. Yan. Binaliktad ko na siya ulit, mga momshi. Yan. Hindi na siya. Wala talagang perfecto sa pagluto ng itlog. <laughs> Ako lang pala yun, hindi perfecto magluto. <laughs> Siyempre, nag, aano-ano lang tayo magluto. Try, try. <laughs> Kaya pagpasensya niyo na mga momshi. Yan. Binaliktad ko na naman siya ulit. At maya-maya, hanguin ko na yan dahil last na salang na yan. Next na naman lutuin ko ay, ah, yan, naggisa ako dyan ng sibuyas dahil isasalang ko na yung dilis na may kamatis. Sibuyas muna. Gisa-gisahin ang sibuyas. Sunod na ang kamatis. Maraming kamatis dahil murang kamatis mga mamshi. Yan. Ginisa ko lang ulit ng maayos yung kamatis para masarap. Sunod na yan ang dilis. Dilis tawag ko dyan kasi maliliit siya. Yan. Sampung piso ang balot niyan. Ginisa ko lang. Eh, dagdagan ko siya konti ng mantika dahil nag-dry siya. Ayan mga ma- Lagyan ko na siya dyan ng siling green para may kunting anghang naman mga ma'am. At nilagyan ko na siya dyan ng pamintang pino para masarap naman. May konting ginisa mix. Hinalo-halo ko lang siya ulit mga mamshi. Yan, malapit na siya dyan maluto mga mamshi. At Magluluto na naman ako ulit ng isang <laughs> almusal. Yan. Konting ano lang, ayan. Nagpakulo ulit ako dyan ng tubig na mainit. Naglagay na ulit ako ng Lucky Me chicken. <laughs> Kasi yan ang request ng kapatid ko. At ayan mga mamshi, kumukulo na siya. Nilagyan ko na siya ng powder ng Lucky Me para malasa na siya. Ayan. At naglagay na rin ako dyan ng <laughs> itlog. Yan, nakadalawang itlog ako dyan para masarap. Hinalo-halo ko lang mga mamshi. At ayan, flenex ko na siya. Flenex na maluluto na siya. Ayan, dahil kakain na kami dyan. Ayan lang mga mamshi.